Ah, ka-jetski, nandito tayo sa tindahan ni ate, dito sa nanay pala, dito sa anong street to, Nay? Anong street?
Tres, barangay tres.
Barangay Tres, Herrera.
Ah, Escalera. Escalera Street.
Napadaan tayo dito at naghanap tayo ng sabaw ng buko.
Ah, buka ni Nanay Presi.
Yan. Um, sa mga gustong magtanggal ng hangover dyan, pumunta lang kayo dito kay Nanay Presi. Yan. Yan, may tinda siyang buko. Yan. Ah. Ayan si, ayan si Nanay Presi. Ah. Yan. Hanapin nyo lang siya dito sa Barangay Tres, dito sa Nasugbu. Masarap yung kanyang sabaw ng buko. At tambay muna tayo dito.
Eh, dagdagan mo pa lima para puno.
Uh, makapaghugas ng ano. Dito ka lagi na lang alak yung ano laman.
Magkano na yung akin?
Ayan, sama natin si tatay sa vlog natin.
thirty-five. Saka sampu.
Ayan.
Ito.
Dito masarap yung yan.
Nag-iisang tunay na bukong masarap.
Yung
Pure na buko.
kaya kayo naiinitan. Yan. Dito lang kayo pumunta sa uh, bukuhan ni Nanay Presi. Yan. Ay, ito pala kasama yung mga ano, sina ate dito. Kasama, kasama natin siya dito. Bumibili siya dito sa tindahan ni Nanay Presi kasi ano, sobrang masarap yung tamis ng timpla ng kanyang buko. Ayan siya.
Sobrang sarap. Ang lulusog ng mga bumibili.
<laughs>
Tumaba na kami biling buko.
Lulutos kayo katulad ng mga to pag lagi kayo bibili ng buko.
Ayan, ayan.
May kung mo pa kayo, tago ka na tago.
Nae, tago.
Ayan, ayan.
Yan ang bibente.
Maraming uh, ayan, shout out sa ating mga silent viewers, viewers natin dyan. Yan.
Ay, forty yata. Akin na yun.
Malusog daw yung ano, bumibili.
Ano sir? Bente.
Eh, tapos pala, plastikan mo ako twenty-five pesos. Kasi pang uwi kayo sa bahay, may twenty-five pa kayo.
Sabaw lang. Sabaw ng purong buko.
Sa kabila dito sa Parekoy, yung shout out pala sa kaninang dyan sa Parekoy.
Pampataba.
Ninang James, shout out.
Be!
Yung mga naiinitan dyan, dito lang kayo pumunta sa bukuhan ni Nanay Presi.
Tuloy na ang bente.
Mahalong tubig.
Peace out.